Magandang tanghali! Kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong tanghali po ng September 11, 2023, na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin ang pag-iral ng habagat, lalo na po dyan sa kanlurang bahagi ng ating bansa, at malakas rin ang ihip nito dyan po sa may extreme northern Luzon, gaya po na inyong nakikita na nagdudulot po ngayon ng maulap na kalangitan with isolated rains, lalo na po dyan sa may Batanes. Posible po na bahagyang lalakas ang habagat sa susunod po ng mga araw na hahatakin ng mga LPA na nasa northeastern part po ng ating bansa. Pero ang LPA na nasa malapit po ngayon sa Hong Kong ay hahatakin naman nito ang habagat palayo na dito sa ating bansa. At next week po ay posibleng wala ng habagat na iihip po dito sa ating bansa, at gaya ng inyong nakikita ay unti-unti na nalalapit o kaya po ay bababa dito sa atin ang hanging amihan at tutungo na po tayo sa transition period ng amihan season. At sa atin naman pong long range forecast ay wala pa naman pong bagyo na nakikita na tatawid sa malaking bahagi ng ating bansa hanggang po sa susunod na 2 linggo. At sa lagay po ng ating panahon, ngayong tanghali ay generally fair weather pa rin sa malaking bahagi ng ating bansa, maliban lamang sa mga tsansa pa rin ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan dyan sa may Batanes, ilang bahagi ng Babuyan Islands, ilang bahagi ng Mimaropa, Northern Mindanao, ilang bahagi ng Jolo, Sulu, Davao Region at Sarangani. At sa susunod po na mga oras ay mas mataas na muli ang tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa mas malaking bahagi ng Mindanao, Northern Luzon, ilang bahagi ng Central Luzon, Mimaropa, Panay Island, Negros, Cebu, Bohol, Southern Leyte at sa southern part ng Samar. Kaya mag-ingat po tayo sa mga banta pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At sa atin naman pong mga baybayin, wala naman po tayong nakataas na anumang gale warning signals, pero iba yung pag-ingat lamang po kung papalaot tayo para mas makaiwas sa mga sakunang pang.